Sir, mag-inject na po ako sa puweta. Tiis lang. Ah! Nurse, nurse! Ang sakit ng balakang ko. Sabay pag umihi ako, ang apde. Bigyan mo na ako ng gamot sa U T I. Ay ma'am, kailangan po muna natin i-examine ang ihi nyo para po malaman kung U T I po ba ang sakit nyo.
Ay, ganun ba yun, nurse?
Opo ma'am, higa na lang po muna kayo. Maliban po sa balakang ma'am, meron pa po bang ibang sumasakit sa inyo?
Itong puson ko, nurse.
Ilang araw na po sumasakit?
Limang araw na to.
Nilalagnat na rin po ba kayo?
Oo, nurse. Meron na rin. Sabay pag umihi ako, nurse, maya't maya siya. Sabay paunti-unti lang. Sabay, alam mo yung pag umihi ako, meron ako mainit na naramdaman sa ari ko.
Okay po ma'am, inform ko lang po si Doc. Doc, may pasyente po tayo, thirty-year-old female, complaining of flank pain and hypogastric pain po for five days. Meron din po siyang urinary frequency at nagko-complain din, Doc, ng burning sensation sa ari kapag umiihi po.
Magpagawa ka na ng C B C at urinalysis, isama mo na rin yung pregnancy test para sigurado tayo.
Noted po, Doc. Hello ma'am, Doctor Masigasig po. Nakita ko na po yung resulta ng laboratory ninyo. Napakataas po ng nana sa ihi ninyo. Nagko-consider po tayo ng urinary tract infection o U T I. At sa ngayon po, bibigyan ko kayo ng pain reliever at antibiotic.
Sabi ko na nga ba, U T I to eh. Doc, thank you ah. Ano po ba, Doc, yung dapat ko gawin para maiwasan yung U T I?
Good question po yan, ma'am. Una, ugaliing uminom ng maraming tubig. Pangalawa, huwag magpipigil sa pag-ihi. At pangatlo naman sa mga babae, pagkatapos mong dumumi o umihi, ang pagpunas ay mula sa harap patalikod, hindi yung pabalik-balik.
Doc, thank you so much po ha. Nurse, thank you.